Mag-unboxing tayo. Ito nga pala in order kong pang-spray sa salamin pag medyo maganit yung bintana pag binubuksan mo. Ano natin itong ano, TikTok. Ang hirap pala buksan ito. Balot na balot. Ang ganit lang yung ng salamin eh. Ang hirap buksan eh. Para malambot siya. Nakita ko sa TikTok, ito yung ini-spray. Ito yung putok. Okay, ito pala yung sa TikTok din, yung reflector sticker. Pangalawang order ko na to, mga idol. Oh, ang dami. 10 piraso to eh. Ito pala pagbalot nila, karton. Na packing tape, no? Ito lang. Ang bilis ng order, kahapon ko lang in order eh. Yun. Lah. Maliit siya, no ah. Ganito in-order ko. 10 piraso siyang mahaba. Yan o. In-order ko na maliliit, no? Malalaki na ma. Ito pala iba. 10 pesos siya pero manipis yung pagkahiwa niya, mahaba. Yung una, malapad, no? Malapad siya na maiksi lang. Ay, ganito rin kaiksi pero malapad.
Ayan, in-order ko dalawa. Kailangan sa motor sa box. Kailangan reflector para kita sa gabi. Kailangan ito. Mahaba siya. Manipis yung hiwa niya ng ano. Sa nakaraan order ko malapad. Yung basura. Ayun. Ganda na yung salamin nito. Dali na ang kanin. Buksan. Ayun lang mga idol.